Sa gulong ng buhay, karma ang sukatan. Gawa ng tao'y babalik sa kanyang katawan. May aral ng paglilinis, pag-asa sa kabila, pero walang pangakong tagapagligtas na darating mula sa langit. Sa daan ng tao, kabutihan ang patnubay. Sa turo ni Confucius, maging matuwid palagi. Ngunit tanong ng mga matalino noon pa man, sino ang magpapagaan sa bigat ng ating kasalanan? May aral si Buddha, gising ang kaluluwa. Ang nirvana'y makakamit sa paglayo sa pita. Ngunit hindi niya sinabing siya'y tagapagligtas, dahil sabi niya mismo, hanapin ninyo ang sarili niyong daan. Sa araw ng paghuhukom, bubuksan ang aklat. Timbang ng gawang hahatol sa lahat. Si Isa Al-Masih ay iginagalang, minamahal, ngunit hindi kinikilalang Anak ng Diyos na nagligtas ng sanlibutan. Sa Kristiyano, natupad ang hinahanap ng lahat. Ang Mesiyas na darating para iligtas. Sa propesiya ng Hebreo, sa tala ng kasaysayan, ipinanganak si Jesus na katawang tao, ang Diyos na buhay.
Iba-iba ang landas, iba-iba ang aral, pero isa lang ang nagbigay ng kaligtasang banal. Marami ang naghihintay, marami ang nagtanong, sa Kristiyano lang natupad. Si Heso Kristo ang tagapagligtas sa dulo ng panahon. Siya lang ang nagsabing, "Ako ang daan." Siya lang ang tumawag sa patay at binuhay muli. Siya lang ang namatay at muling nabuhay. Walang katulad, walang kapantay sa langit at lupa. At sa huling araw, lahat ay luluhod. Hindu, Tsino, Budista, Muslim man ay susunod. Hindi sa dahas, kundi sa katotohanang malinaw. Si Jesus ang katuparan, ang liwanag sa dulo ng araw.